Isang forty-year-old na Japanese worker ang nasagasaan ng isang tren sa Nippori Station hating gabi noong Miyerkules. Tinawagan ni Koshiro Imai ang kanyang asawa para ipaalam na siya ay pauwi na mula sa isang New Year's party. Nahulog siya di umano mula sa platform at natamaan ng tren. Nang narinig ng konduktor ang isang ingay ay pinahinto niya agad ang tren. Chineck ng staff ang tren pero wala silang napansing kakaiba. Matapos ang sampung minuto ay nagpatuloy sa pag-andar ang tren. Isang staff na nagpapatrol ang nakadiskubre sa biktima na nagdurugo mula sa kanyang ulo sa evacuation line sa ibaba ng platform. Sinugod siya sa ospital kung saan siya ay nakumpirmang patay. Ayon sa Public Affairs Office ng J R East Japan Railway Company, ang kanilang staff ay isinagawa ang tamang safety inspection procedures matapos nilang marinig ang kakaibang ingay.